Hello, what's up? This is Ron Y T Channel and back again for another videos. And for today's vlog mga Lodi is meron na naman tayong bagong tuklas. Okay, nandito na naman magpapasikat sa atin si Kusama Japan I G B T three hundred Ampere. So, ang bagong tuklas po natin mga Lodi is yun nga po, hindi ko po akalain na yung pinakamababang ampere niya po is kaya pong tumunaw nitong two millimeter na welding rod na stainless. Ayan. Kung hindi po ako magkakamali, two millimeter po to. Ayan, tapos kung hindi rin po ako magkakamali is ito po yung kanyang number. Nihon Weld N S S three hundred eight. Yan po yung gagamitin natin na welding rod. So ngayon is isisit lang po natin yung ating welding machine sa pinakamababang ampere. So ayan po mga Lodi, ang ating welding machine ay nasa one fifty-six ampere pa, no? So ilagay natin sa pinakamababa. Ayan mga Lodi, nasa twenty-one ampere lang ang ating welding machine. So ayan, wala po tayong cut yan mga Lodi. Ayan, twenty-one ampere po, napapansin nyo naman siguro. Ngayon ay magwe-weld po tayo. Palit po tayo ng welding rod. Ang gamit po natin kanina is itong, uh, E sixty thirteen. So palit po natin yan. Ito po ang gagamitin natin. Ayan, Nihon Weld. Ayan mga Lodi, Nihon Weld. So kabit natin yung ground. Ayan. Set lang yung welding mask. Okay. Oh. Ayan po ang ating rod, Nihon Weld N S S three hundred eight. So, kaskas natin. Tignan natin kung kaya niyang lumusaw ng two millimeter sa pinakamababang ampere. Ayan mga Lodi, pinakamababang ampere yan ha. Tingnan nyo naman. So, straight lang yung ano natin, no? Welding natin, hindi tayo naggamit ng play.
So ayan po mga lodi, twenty-one ampere ah. Ano, twenty-one ampere. Ayan. Ngayon tiktikin natin. Stainless po yan na Nihon weld. So ayan po mga lodi. Oh, mainit. So ayan po mga lodi, ang result ng ating twenty-one ampere. Stainless po yung gamit natin na welding rod. Ayan po mga lodi, wala po siyang putol. Ang ganda po na talaga ng tunaw niya. Wala po tayong ano dito play. Ah, is, ano lang po yan. Diretsuhan lang po yung, hindi ko pa alam yung saktong tawag doon, basta diretso lang po yung hinang natin. Sariling patunaw lang talaga niya. Ayan. Yan po yung result niya. So medyo sigsag lang yung pag-ano natin dahil nga nagka-camera po ako habang nagwe-weld. Result ni Kusama Japan. Ayan, twenty-five ampere, legit. Okay, thanks for watching.